Hello po, si Sir Gerry po ulit ito. For today, ang i-review naman po natin is itong uh, Selecta Fortified Sterilized Milk. Marami na pong nag-review ng ano eh, no, ng sterilized milk na mga vlogger po na diabetic. Pero hindi pa po na uh, ano tong Selecta. Kaya base po doon sa mga nakita kong request, eto naman po ang ating i-review ngayon. Selecta na sterilized milk. Meron po siyang forty-five milliliters more, no? So, kung ikukumpara nyo po doon sa ibang mga sterilized milk, medyo mas malaki siya ng konti. So, ito po ang i-review natin ngayong araw na ito. No? Actually, ngayong umaga na ito. So, bago po yan, kunin po muna natin yung aking sugar para meron po tayong reference para mamaya. Sige, kunin po natin yung aking sugar. Ano? Ayan, no? one hundred seventy-three po yung ating sugar ngayong umagang ito. Very normal pa po yan kasi nga umaga pa naman. No? So, uh, <laughs> at least ito po yung ating magiging basihan. No? one hundred seventy-three yung aking sugar. No? Tapos po, tingnan po natin mamaya kung ano po ang mangyayari pagkatapos po natin uminom nitong isang uh, Tetra Pak ng Selecta Sterilized Milk. So, inom po tayo, no? Kasi hindi pa po ito nate-testing eh. So, nare-review. Or so, tayo po ang magre-review nito. Medyo may kalakihan nga lang po, <laughs> no? So, sige, no? Aabusin ko lang po ito. Tapos po after one hour, ah, balik po tayo para ma-recheck kung uh, ano po ang epekto nito sa aking sugar para sa ating mga diabetic. Sige, balik po tayo after one hour. Ubusin ko lang po ito.
Okay, so habang naghihintay po tayo, baka gusto nyo pong ano, no, may mabubuting puso po dyan na mag-donate po sa atin, ating glucose strips, tsaka lancet na magagamit po natin sa ating review. O kaya baka meron po kayong ano, no, uh, ire-request na review. Uh, tumatanggap po tayo ng donations to ating GCash sa zero nine six seven, one nine zero, zero four zero seven. Uh, ang name po natin is Gerry Ivin Gallardo. Doon lang po, no, sa mga gustong mag-donate po para sa ating ano, ikasasucess ng ating uh, review channel dito po sa YouTube. Okay, yan po yung ating GCash number.
One hour later.
Ayan, natapos na po yung one hour na paghihintay po natin, ano, after ng tayo uminom ng uh, Selecta na sterilized milk. Ngayon po, after one hour, tingnan naman po natin ngayon ang uh, ating sugar level. Okay, checkin po natin yung aking sugar level, ano. Ayun, one hundred ninety-seven naman po yung ating uh, sugar, no? So, minus uh, ang nagkaroon po tayo ng twenty-four na increase sa ating sugar pagkatapos po nating uminom ng uh, Selecta na sterilized milk. Para sa akin, moderate po yung Selecta na sterilized milk. Kasi ang laki po niya eh, no? So pwede naman siguro hindi yun ubusin, pwedeng kalahati lang, no? At uh, ilagay lang sa baso, tapos mamaya po ulit siguro ang sa bandang gabi naman yung kalahati ulit. So gano'n, moderate po ang ating review para sa Selecta Sterilized Milk. Ayan, no? So si Sir Gerry po ulit, oh. Maraming salamat hanggang sa susunod po natin na video.